Hello guys, magandang gabi. Samahan niyo ako guys at umasimbo lang ako ng uh, para sa outlet. Ayan guys, ito yung pinagbisihan ko ngayon. Shoutout nga pala kay Ma'am Derla Jean, sa kay Radio ng Singapore, kay Insan Wok Jagrans, shoutout sa inyo. Sa kay Jocelyn Yamamoto ng Japan, kay Sky Jean Iran, shoutout sa iyo Sky. Sa kay Ma'am Love Lines, shout out. Kay Idol Boy Pasyaw, shout out sa iyo Idol. Kay Ma'am Joel Jean, shout out. Sa kay Ate Pangyaw Is, shout out sa inyo. Kay Ate Nice, sa kay uh, Ate Norms, shout out. Sa kay Ate Inday ng Hong Kong, shout out sa iyo. Tsaka kay Ate Sambel, shout out. Inasimbol ko lang to siya guys para ano, uh, pag malatagan na ng wire yung mga outlet, ito na yung ikakabit. Kailangan mo nang asimbolin. Shout out kay ano, kay Ate Luz. Kay Ate Luz, shout out sa iyo. Kaya kay G C thirty-four, shout out.
Ito lang muna guys ang ginagawa ko ngayon, uh, para ang ano nito, ikakasa na lang. Assemble muna. Kailangan kasi itong dalawa nito magka-connection. Yan guys, para pagdating ng wire sa ano, itusok na lang dito sa kabilang butas. Shout out kay Toldrix, uh, kay Tol Side Eye, shout out sa Tol. Kay Tol Idasuk, shout out. Tsaka kay Rain Igorota. Maraming salamat sa inyo guys sa pagpatuloy nyo uh, pagsusuport sa sa aking mga upload. Sana po wag po kayong magsawa na manonood kung ano man yung aking makukontent. <clears throat> Shout out kay Idol Rams. So, busy-busy rin ang tao na yan. Yun lang. Patuloy lang tayo sa paghanap buhay para sa ikabubuti ng ating pang-araw-araw.
People's Organization na Fair for Paper. Hindi buto ang nagko ng maningil ang nagbayad sa Manila Water dahil naka-bulk metering pa sila o walang kanya-kanyang metro. Pero B C Commercial Development Authority o B C D A ang may-ari ng kanilang lupa. Tinatayang doble ng singil ng Manila Water kaysa sa kanila, pero hindi pa lang rin maipaliwanag
Shout out kay Ate Sib.
Pagbayad sila ng
Ate Sib, maraming salamat sa patuloy mo na pagsusuporta sa akin. Tsaka kay ano, kay Idol Jik, shout out sa iyo.
Tubig pero reklamo ng ilan. Ang laki ng tubig ko dito. four hundred dollar ang tubig, lalo na ako. Natutulog. Sabi ng barangay, maghapon at magdamag ang pagsusupply nila ng tubig. Magkakaroon na rin ng anim na stations na hanggang hindi pa umiinit ang tubig. May tubig gripo man sa ibang lugar sa Metro Manila, bumaba naman ngayong araw sa one hundred eighty-five liters ang level ng tubig sa Bulacan na pinagkukunan ng domestic water ng Metro Manila at irigasyon sa Bulacan at Pampanga. Kaya pinagbabawalan muna ng Manila Water ang mga golf course sa paggamit ng tubig ng Manila Water Concessionaire. Kaya para ng tubig ang kanilang mga golf course.
Sa schedule, malinis, Bulacan, et cetera, et cetera. Sa kailangan ng mga tao. Tumulong na rin sila dun sa pag-protect ng konsumo ng tubig.
Sa mga bahay naman, sila gumamit ng bote o hose sa pagdilig o paglinis ng kotse. Kailangan magtipid para maiwasan ang rotational water interruption dahil ang tubig ang inaasahan at mga kapakanan at tunog sa bote. Para sa G M A Integrated News, Matty Quinto, nakatutok twenty-four oras.
Kailangan kasi itong nakapasok ng mabuti yung wire sa pinagsirisan niya kasi kung hindi maka pasok sa kanyang pinakabutas lahat ay magkaroon po yan ng short circuit. O magkaroon po siya ng short. Tapos is yung supply ay magpa-fluctuate. Yung mag-ano siya, mag-blink blink. Hindi siya magandang magbigay ng ano pag uh, hindi siya nakapasok ng ayos yung wire sa loob ng butas ng uh, outlet. So, hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat sa inyong uh, patuloy na panonood sa aking mga content. Yan po yung gawa ko guys.